Ito kami dito guys sa Unitop. Naghanap kami ng clamp para dun sa e-bike namin. Titingnan natin kung meron dito. Kasi doon kami sa kabila sa New Star wala eh. Sama ko yung aking asawa. Baka wala yung ano kina ito.
Ano?
Ay, wala sa loob nito eh. Saan ba natin lagay ito? Dito. Ah, mawala eh.
Seventeen nabili na pala. Ito forty. Ito maganda.
Tapos, saan kaya tayo makakabili ng clamp na yon? Ganda.
Doon na. Sa'yo.
Ang unahan. Doorknob yan eh.
Ah, sige.
Wala siguro. Wala yata.
May ano ba dito?
Plastic na to eh. Ito. Ah, hindi.
Yung sa bakal na
Parang clamp. Mm.
Wala, yung hindi malaki.
Pang-hose lang po yung clamp namin.
Ah.
Ano yung bakal din?
Oo, baka ang alam nilang clam, yung ano, yung alam nilang clam, yung, yung inaano sa hose.
Parang ano lang po yun, maliit na ano.
Yun nga eh. Yun ang, ang alam nila. Doon siguro tayo makabili nun sa ano eh.
Kaya ka tayo makakabili nun, sa e-bike. Doon sa ano, di ba sabi mo maraming tinda daw?
Sa
Doon sa, ah, meron palang ganitong maliit.